May gabi nino. May <laughs> gabi nino. CR, laki o babae. <laughs> Kaya uban, <yung> kain. <laughs> By mga itsuraan. Ara ako karon sa inyo nga atubangan. Oh. At pina ka guapa sa Samal Island. Ibus ka mo. At ako na umanit. Ako, naniniwala sa kasabihan. Oh. ang kusog mo palakpak ng mga lalaki oh, ang batin yung utang huwag <laughs> palabot itrit na pa kamo sa Thailand that's all <laughs> thank you so much Kevin number two thank you so much Kevin number Good evening everyone I am your lovely candidate number 3 Representing Hurrah Jo so Mars sa gabi. Mari Mars <laughs> sa gabi. Representing Tulunan. <laughs> Mabagod Tulunan. <laughs> laps karun ba? <laughs> Jay sa umaga, Jay sa gabi. I am Jay Mang Lalaps 14 representing Malay Malay Bukit Non. <laughs> Bago ako umalis harapan, mag-iiwan ako ng isang katagang. Way bayad na sumpagan kung Thank you so much candidate number four. Candidate number five! Giga Buriana Burina Giga Buria number five. Number five. Wajah nak kepukul aku? Hi. Kamu ni macam? Hi. Shobi. Abang. Uy bye. Anak pentol ni pergi ke mana? 10 years old. <laughs> From the city of uh, Florence and Highland Spring, <laughs> thank, you. Thank, you, thank you so much. Thank Number seven. first of all, I introduce myself uh, in front of you, especially our beloved subjects and objects. So, I will start. I'm Jerry Lagosca Carino from the municipality of Libungan, Amping Libungan. At tayo ni wala ka sa kasabihan, ang mga piyok karun, wala na sa basak kunik na akaroon sa mala. Tanawang yung mga nawag, ga-uga. And I'm still virgin. I'm 25 years old. From head to butt, wala mo't And I thank them. Thank, so thank you so much, candidate. Thank so you so much. First candidate, number seven. Nashakol dito yung, yung mga square ano dito. Wala na nga. Ano okay. ng arrangement? Our candidate number one is Katana Kapi. Candidate number eight, pa, kuya, Pinakalasan ka, Jaguar. Wala na uh number -uh. seven, Nashakol. Wala ka gisa. Oo. Number one, Nakapi. Si Kuya ka number... Ang Gasol. Oo, ang Gasol sa ilang team. Si Kuya... <laughs> ang Mama sa ilang team. <laughs> ang Mama sa ilang team. Number two, Ayla